Ilalagay ko na siya sa ref. Parang dry yung buhok ko. Hindi kasi ako nagsusuklay simula kanina pang umaga.
So ayan, at ganito nga pala yung ginagawa ko sa mga karne bago ko ilagay sa ref. So ayan, at kauuwi ko lang din ngayon galing sa palengke. O di ba palengke? <laughs> Namalengke ang lola nyo kasi takot magutom. Medyo malamig na kasi ngayon dito sa Japan kaya medyo gusto ko nang mag-stock ng mga pagkain at ito nga yung ginagawa ko bago ko ilagay sa ref. Ganito nga yung ginagawa ko, tinatanggal ko na nga mga styro para hindi pampasakip sa ref at ibinabalot ko na lang siya sa wrap. So ayan, dyan ko na lang siya binabalot. Sa plastic lang din. Tinatanggal ko na yan kasi tingnan nyo naman pagka nandyan pa nakalagay is talaga namang sisikip pa yung ref nyo. Eh pagka wala na siyang mga plastic, styro, o diba? O mas maganda. Tsaka mas tipid na rin sa space sa ref para mas marami kayong mailagay kaya tinatanggal ko na. Naku, hindi ko pala nahati itong dalawang manok. Dapat pala hinati ko para pagka lulutuin, isang luto lang. Kasi pagka double siya, sayang naman. Ang hirap ng tanggalin pagka yung talagang ang tigas-tigas na nakalagay na sa freezer, diba? Pag marami ang laman talaga, katulad nito, hinahati ko siya para paglulutuin, madali nang kuhain. Katulad nito, medyo madami, kaya ang gagawin ko dyan is dalawa. Paghahatiin ko siya para yung isang luto, kukuhanin ko na lang is yung kalahati. Kasi pagka tumigas na siya, ang hirap ng kuhain, ang hirap hatiin. So pagka yung tigkalahati o isang luto, mas madali, 'di ba? At hindi ko nga mapantay ang paghahati ko dyan. Tingnan nyo, gutya-gutya na, nagkagulo-gulo na. Pero okay lang yan kasi panlahok lang naman yan sa gulay. Yung isa madami, yung isa maunti. <laughs> Hehe, hindi marunong maghati. So ayan, at itong isang to ay hahatiin ko rin kasi medyo madami para pag ako'y nagluto ng gulay, so hindi na ako mahirapan. At ito nga pala yung gamit ko na plastic wrap. O tingnan nyo, di ba? Medyo matibay yan. Mas maganda tong nabili ko nga yung plastic wrap. Medyo matibay talaga kaysa mga dati kong nabibili. Kahit hindi na doblehin, talagang kaya niya kahit isa lang. Caring-carry niya. O pagkaganto nga lang medyo magawa, minsan naiinip ako kasi ang hirap din maggaganyan, magbukod-bukod. At ito ngang manok, hindi ko alam kung bubukod ko pa o ano, pero binukod ko na din. Kasi parang sobrang andami niya, hindi rin naman mauubos pag niluto lahat na ganyan. Kaya hinati ko na rin. Wala na kasi akong tagakain, kaya hindi na ako nagluluto ng marami. At isa pa, hindi rin naman ako ganun kagaling magluto. Kaya minsan lang magluto, tsaka puro prito lang yan. Tsaka kahit prito, meron ng breading na nabibili, di ba? Madali na, ihahalo mo lang. So go! Ready to cook na. Tsaka sa pagluluto, nako, hindi, wag niyo akong asahan dyan dahil hindi ako marunong magluto at hindi rin ako mahilig magluto. Mahilig lang talaga akong kumain. Pag may pagkain na, okay na. Pero pag ako yung magluluto, hindi na. So ayan, at ito na nga yung natapos.
Aking
So ayan, at ilalagay ko na sa ref. At may naiwan pa ang isa. Nako, ito ilagay din natin.
muntik
Pang maiwan. So ayan, at hanggang dito na lang ang ating video. So babu, sa mga hindi pa nakakapag-follow, like and share, follow na rin. And thank you, thank you nga pala sa mga nagbibigay sa akin ng tala. Sa mga walang sawa, maraming salamat.
So, ayan guys, ayan siya.
Mm. Sobrang dami nitong nasa freezer.
Hindi na ko ano, tinatuyot ko na siya.
Minsan ang hirap na talagang isara.
And oh, diba? Yan, ginaganyan ko na siya. Kailangan madaming laman.